Hi guys! Dito ay, anong oras na Lynn? seven P M na?
Seven
seven P M na po dito. So, lalabas pala ako at saka si Lynn.
Pero eh, ano pala ito.
Pupunta kami ng Lulu dito sa may Khalidiya Mall. So, yun. Makalabas-labas naman guys. Dito ay pwedeng siyang lakarin. Pwede ka naman mag-taxi, pero pwede naman siyang lakarin. Siguro mga, ano lang, ah, te, ah, seven to ten minutes ano?
Maglakad-lakad na lang. Oo, seven to ten minutes.
So, seven to ten minutes siya, pwedeng lakarin. So, yun guys, malapit lang din naman. Makikita din yung ano, market ng Metro Manila. Ano ba yung makikita natin dyan?
Palengke,
Palengke, yung mga ano, Filipino food.
mga Filipino food.
So, yun guys, labas tayo. Dito naman guys, pwede kang lumabas. Pero hindi naman palagi. Kasi nga, kung palagi ka, <laughs> kung may pera ka, baka pwede. Kung palagi. Basta sa mga ganitong oras lang. Yun, mga ganitong oras, magpapaalam ka lang sa employer mo na lalabas, ganun. So, yun guys, labas. Nagpaalam kami dun sa aking boss. So, yun guys, pumayag naman siya. Tapos yung boss ni, Le, ni Lynn. Mabait naman sila guys.
Ah,
Basta't ano, matapos lang yung trabaho talaga. Si Lynn tinutulungan ko dito guys sa ano, sa loob ng bahay para madaling makatapos. Kasi naman, kasi ako, inaasikaso ko pa yung aking, yung tawag niya, Lynn? U, U, U E A license.
license.
Kaya kapag natap-, kapag nakakuha na ako nun guys, lagi na akong busy. Ganitong oras baka nasa labas pa ako kasi nga yung boss ko ay ano, ya ang mayroon siyang pinupuntahan, sinusundo, ay ganun. Basta ganun guys, i-update ko sa inyo soon yung aking kaganapan sa buhay. So ngayon guys, sumama muna kayo sa amin, sa aming pag paglalakbay, <laughs> maglalakad.
Paglalakbay, paglalakad. <laughs>
Sabi ko sa kanya, maglakad na lang kami, huwag na kami mag-taxi. Sayang naman yung pamasahe namin.
Oo.
Uwi na.
Para makita namin yung mga views.
Oo. Mag-taxi na lang kami pa uwi. Baka doon na kami kumain sa labas. So, yun guys. Mamaya ulit.
Mga tiubulan.
Hmm. Dito guys ay seven twenty-five P M na ng gabi. Pero maliwanag pa siya. Yan, maglalakad lang kami ni Lynn.
Hmm.
Yan. Ayan siya, oh.
Ay, ito ba, ito ba?
<laughs> Sabi nila, ay, ang taba-taba ko. Kain kasi ng kain. Kain ng kain.
Hindi ba mataba yung mukha ko?
Dito guys, wala namang problema sa pagkain kasi may sarili kaming pagkain. Yung mga pagkain nila, kinakain din naman namin. Yun. Yun nga lang, yung amoy, minsan naninibago pa talaga ako dun sa mga amoy ng mga spices nila.
Sis, greedy.
Yun. Yun siya. Yan. Lapit lang dito guys. Yun guys, naglalakad lang kami.
<laughs> Makita niyo, Bilbil.
<laughs> Sabi niya, makikita daw yung bilbil niya. <laughs> Okay lang yan. Yan guys.
Ito yung mga ibon.
So yun guys. Oh.
Magmagnaman pa siya.
Yan.
Pantiyan T V ko.
Yan yun. Guys.
Yan, nilalakad lang namin guys dito. Oh. So, galing kami doon. <laughs> Doon kami galing. Yan. Buti na lang guys, hindi siya masyadong mainit. Hindi kagaya nung time na lumabas kami kahit gabi na, ang init-init pa rin. Pero ngayon, iba-iba naman yung ano, ulap. Hindi siya masyadong mainit. Malapit na tayo. Yan lang. Oh, di ba? Yan guys, ang Lulu.
Yan ang pa pagbagdagan.
Lulu. Yan siya. Mm.
Bili ka soda? Ha?
Yan guys. Oh. Yan, gabi na po dito. Dito ay eight fifty-two p m na. Yan. Galing kami ng Lulu. So yan guys, lakad-lakad <laughs> lang tayo. Galing kami ng Lulu dun sa Khalidiya Mall. So pupunta tayo sa Metro Manila. May Metro Manila dito eh. Hi guys, hindi na ako nakapag hindi na ako nakapag-vlog-vlog sa labas. Nung pumunta kami ng Lulu, saan pa ba tayo pumunta din? Lulu, from Lulu, tapos naglakad-lakad kami doon sa labas. Nakarating kami ng Metro Manila store. Tapos, yun lang. Madami naman guys mapupunta doon kaso ah, wala naman kaming ibang bibilhin. Kundi, ang hinanap namin doon ay yung, nanaga na ito eh, Pandikoko. Pandi, ito guys, oh, Pandikoko. Bumili kami ng Pandikoko.
Mas mura dun sa Lulu.
Mas mura doon?
Mm.
Oh, next time, bili tayo.
Anim ano, three lang.
Mm, dalawa guys yung binili namin. Na-miss ko yung Pinoy na tinapay. Ayan o. Yan. Tapos, ano pa ba? <laughs> So, napkin. <laughs> Tapos, yan. May mga binili kaming ano, Magic Sarap. So, Magic Sarap to. Tapos, ano pa ba?
Mm, bumili kami ng Yakult. Yan, bumili kami ng Yakult. Ano pa ba? P H Care, Skin White. Ah, ano pa ba to? Bumili ako ng Cream Silk. Nagdagdag lang ako. Tapos bumili ako ng mga juice-juice dito. Mga juice-juice. Tapos sunscreen. Kailangan natin ng sunscreen kasi sobrang init dito. Tapos ang binili talaga namin dun guys, nagdagdag-dagdag na lang talaga kami, ay yung bagoong, bagoong na isda, tapos bagoong alamang, yung ano, yung alamang na, ano yung alamang? Ah, hipon, yung maliliit na hipon guys, yun yung binili namin. So bukas. Tapos, at saka isda, isdang bangus kasi mag, uh, ano kami bukas, ah, paksiw. So papakita ko yun guys pag niluto namin yung paksiw na yun. So yun guys, dito pala, ay, ano yung oras? ten na? ten na, ten P M na po dito ng gabi. So yun guys, ah, idudugtong ko na lang yung vlog ko bukas. Guys, kain tayo ng pizza. Umorder pala kami ng pizza. May kasama siyang, ano to? Lin. Ha? Mm-hmm.
Iji, iji. Ano?
Mm, sarap. Ang sarap nito. Ah, ito. Chicken nuggets. Yan.
Ano siya?
Mm.
Ano? Ano siya pala?
Hindi na kami kumain guys sa labas. Dito na kami. Sabi ko kay Lynn, umorder na lang. Tapos dito na lang namin kainin. Mm. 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 Mm.
Ano siya umasil?
Walang rice. Mm, mm. Ito na. Okay. Kumain ko itong pizza. Hindi kayo maanghang to, Lynn?
Ano? Hindi.
Yan. Tikman natin tong pizza. Pepperoni. Hindi. Pepperoni ba to?
Chicken fire.
Ano?
Hindi siya pepperoni.
Mm.
Ay, yung
Sarap naman siya.
Damdamagan ng rice dito.
Mm.
Ano na?
Mm, okay pa.
Baby cheese.
Mm.
Hmm. Baby cheese kung.